Pumalag si Senator Imee Marcos sa desisyon ng Senado na suspendihin ang plenary session hanggang Oktubre 10 matapos ipaliwanag ni Senate President Vicente Tito Sotto III na kailangang bigyang daan ang mga pagdinig sa pambansang budget na isinasagawa tuwing umaga hanggang alas 3 ng hapon. Narito ang balita ni Troy Gomez.
Tuwing nagkaroon ng mainit na palitan ng pahayag sa Senado matapos pansamantalang suspindihin ang plenary sessions hanggang October 10. Ayon kay Senate President Vicente Tito Sotto III, ginawa ang desisyon upang bigyang daan ang budget hearings na isinasagawa tuwing umaga hanggang alas 3 ng hapon. Paliwanag ni Sotto, wala umanong agarang batas na kailangang ipasa maliban sa General Appropriations Bill, kaya't mas mainam na unahin ang mga pagdinig sa budget at committee meetings upang hindi maantala ang deliberasyon. Ngunit hindi ito sinang-ayunan ni Senator Imee Marcos na mariing pumalag sa suspensyon ng sesyon at iginiit na dapat ay tuloy-tuloy ang trabaho ng Senado upang tugunan ang mga suliranin ng mamamayan. Sa isang text message, sinabi ni Marcos na sayang ang oras na nawala sa pagtigil ng sesyon dahil marami pang nakabinbing panukala na dapat talakayin, kabilang ang Cooperative Code na anya'y mahalagang maipasa ngayong Oktubre, buwan ng mga kooperatiba. Habang para kay Sotto, ang pansamantalang suspensyon ay isang praktikal na hakbang upang mapabilis ang proseso ng budget deliberations. Naniniwala naman si Marcos na hindi dapat itigil ang sesyon lalo't maraming batas ang naghihintay ng aksyon mula sa Senado. Nakatakda magpatuloy ang regular session ng Senado sa October 10, araw ng Biyernes. Matapos ang serye ng budget hearings sa October 11, mag-adjourn ang Kongreso at nakatakdang magbalik sa November 10. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.